Hi guys! Happy happy Mother's Day po sa ating lahat. So ayan, pupunta po kaming kakain sa sikat na restaurant. So ayan, nandito na kami sa daan, papunta sa Bangbang, Nueva Vizcaya. Ayan, doon po kami kakain. Ayan, kasama ko sila tita ko. Ayan, ang aking pamangkin. Ayan, shout out nga pala sa naglibre sa amin na si Madeline Likay and Insan Saturnino Likay, ang mag-asawa. Ayan, eh, lilibre ang kanilang mga magulang. Siyempre sa akin na rin. Ayan, thank you, thank you. Ayan, pupunta ka daw kami kakain ng ano, eat all you can. So, nandito na kami guys, kumakain. Sarap ng pagkain dito. Kainin mo gusto mong kainin. Ayan nga pala, may mga seafood sila. Tahong, crabs. Hindi ko alam yung iba kasi hindi ako mag-aano sa ano, seafoods. Oh, ayun oh, nag-enjoy silang kumakain. Happy, happy Mother's Day sa lahat po. Ang sarap daw. Kailan daw kayo ulit mauulit na kumain dito? Ayun o, mm. Ay, sarap na sarap silang kumain. Kaya matagal na daw hindi sila nakakain ng seafoods. Ngayon sa Auntie Beth. Oh. Mm. Hindi, kain lang ng kain. Ang daming kumakain dito. So, itong pag, ito palang restaurant ito ay dinadayo. Pero ba naman eat all you can? Sa halagang four nine nine nine. Piso na lang five hundred. Saan ka pa? Pero sulit naman. Mm, sarap-sarap. Oo, yan ang kanilang pagkain. Di ba ang sarap? Mm.
Yung ganyan ang gusto ko, pansit. Yan, yan ang lang ang gusto kong kainin, oh. Oh, diba? Sarap niya, no? May litos, may pansit, may pakwan. Yan, gutom na gutom na ako yan, guys. Oh, diba? Sarap kumain. Hindi ko nga alam kung dadamputin ko dyan. Hindi ko nga alam kung dadamputin ko kainin yun. Happy Mother's Day po sa ating lahat. Ang sarap-sarap talagang kumain. Yan, diet na kasi ako ngayon. Diet pa yung lagay na yun, ha. Diet pa yun. Mukha yata hindi na mauubos yung dalawa yung kinuha nilang pagkain, oh. Hmm. Hmm.
Nako. Ayan. Meron pa kayong ano pa kaya iniisip nilang pagkain yan? Marami pa dyan.